Hi mga tol! Pagbati ng pag-ibig at kapayapaan sa atin lahat. Ito, may nag-email ulit sa akin. Wala, nag-email ang Indeed.com sa akin eh, kung may hiring ang isang kumpanya rito sa New Zealand. So, itong video na ito ay para sa mga tropa ko uli na truck driver dito sa New Zealand na walang trabaho. Ito, nag-email sa akin. Saan na yun? Nag-email sa akin si Fulton Hogan.
Fulton Hogan, ito.
Ito. Ayun. So ito, Fulton Hogan, ito, truck driver. So ito, Fulton Hogan sa Cromwell, Otago. Sa Otago. Baka may tropa dyan tayo sa Otago. Eh, may hiring di dyan. Ang Fulton Hogan. So yun. Job description, truck driver. Ito yung unang in-applyan ko rito sa New Zealand sa Pilipinas, sa Mori International. Oh, shout out sa inyo ha, Mori International. Okay. <laughs> Hindi ako natanggap dito, hindi man lang ako tinawagan. So ang sabi dito, we're looking for an experienced truck driver to join our central team. You will have a minimum of a full class 5 license and be experienced with truck and trailer work. A positive attitude to a living safely work environment and a commitment to delivering a quality service are also required. The ideal candidate will also demonstrate the following. Be a team player and take a pride in your work. WTR endorsements an advantage but not essential. So, parang kumukuha yata sila rito ng working visa. AEW, Accredited Employer Working Visa. So yun, sa Fulton Hogan sa Otago. Yan, dito lang kayo mag-apply. Pindutin nyo lang yan, apply now. Yun, dadaling na kayo sa kung saan lupalop. Mag-fill up lang kayo. Yun. Tapos nag-ano naman sila eh. Nagre-reply. Pag may pagkakataon, hindi mahaba yung pila. Yun. Naka-experience ako rito mag-apply. Nireply naman ako kaso hindi ako tinanggap. <laughs> Pero nireplyan, at least. At least na-recognize yung aking resume, ano. Okay. So, yun lang mga tol, ano. Fulton Hogan sa Otago. Baka may tropa dyan sa Otago na walang trabaho. Apply na. See you next vlog mga tol. Ingatan nawa lahat. Salamat sa Diyos sa pagkakataon ito na nakabahagi ng kahit papano. Salamat sa Diyos. Bye-bye.